Guys, maghihilot po ako kay Mama na. Meron po kaming healing Efficascent. Yan. Kaya po ito naubos kasi hanggang dito na lang siya kasi natapon sa sahig. Asan yung takip? Saan yung takip?
This is your strong,
Yan. Hilutin ko na siya ngayon.
and I know that you can help me get over my accident.
Sarap. Wow.
I know you can tell me that I can pay it back
Yan.
2 months.
So, Gorilla.
With you.
Alam mo, wala nang anong nangyari dito, guys? Anong nangyari? Mama, anong nangyari dito? Parang itim-itim.
So
Nancy, Komala,
Ay nako, wala na talaga akong masisi.
No, did you know me? But I wish I could know me.
Para maibigay.
Tapos na.
Talaga kay Kit. Bata ng gwapo pero
Tapos na. Tapos na. Oh, kabila naman.
Ang boss nila ang may sa customer.
This is lonely, and I wish I could
Mas sa katotohanan na walang nagseseryoso na gaya natin, no?
it is blinding me.
Oo, ginagamit lang natin ang pangalan. Kaya dapat gamitin lang din natin sila. Sinabi mo yan, ha? Oo, kaya sinusumpa ko talaga na kung sino mang patron manloloko ay hindi talaga kayo mai-inlove.
Kunti lang yan. Tapon lang kasi na ano ko, konting ganyan lang oh, para masarap.
Sinabi mo yan, ha? Ang tawag dito.
Di ba masarap?
Tandaan mo kasi hindi ako talaga.
Pagkatapos mabayaran ang 2 buwang bar fine sa club, ikinuha ni Kit ng bagong apartment si Alma kung saan sila titira. Dahil kabilang sa kasunduan, ipinasundo muna ni Alma sa mga magulang ang kanyang mga anak at doon muna ito nanirahan at nag-aral. Mula noon ay araw-araw nang umikot ang buhay ni Alma sa pagsisilbi at pag-aasikaso kay Kit na parang isang may bahay.
Oh, it smells so good. Smells so bango. Bango? Bango?
Bango.
Smells good, smells good. You know, it's little things like this, that makes me want to come home straight from work and just spend my time with you.
Natunog.
Lola mo pa ako.
Gutom lang yan. Kain ka. Let's eat na, let's eat.
Thank you.
Let's eat.
Let's eat.
Ah.
Can't wait to eat the happy foods.
Wala. Tapos na.
Matapon yan.
Tapos na. Tapos na.
O yung paa.
Paano ko makakain?
Ay, matapon.
Paano ko makain?
Dito ka, sa paa naman.
Paano ko